Good morning guys. Ngayon, eh, mini tour ko kayo sa aming kainan, sa aming kusina kung saan ako palagi, at saka sa aming uh, salas. Kasi dati, sa mga dati kong mga subscribers na nag, dati dito, dito, medyo magulo ang bahay noon eh. Wala tayong magawa kasi may aso si Rina. Dito yung bahay ng aso noon ni Kitty. Tapos, andyan yung mga pagkain niya, yung tubigan niya. Yung... So, ngayon wala na. Kaya, bago na yung mukha ng aming salon. Tapos, inayos ko yung forma ng aming salon. Forma. Ngayon, ito yung kanyang electric chair na pag masama pakiramdam ni Rina na hindi niya kayang umakyat, ginagamit niya yan. Ayan, yung aming salon. Ngayon, ito, dito yung kainan namin. Hindi ganito ang pwesto dati. At saka medyo magulo dun sa dulo oh, kasi eh, yan ang gusto ni Rina. Ayaw niyang tanggalin yung mga papel, papel, papel na yan. At saka yung bag niya. Kahit anong ayos mo yan, ibabalik at ibabalik niya pa rin. At ayaw niya talagang ipatanggal. Itong bahay niya na eh, medyo, medyo luma, luma na talaga. Siguro may fifty years na itong bahay na ito. Tapos itong table na ito, nakikita nyo naman sa vlog ko, mga luma na yung chair. Sinasabi ko sa kanya na pwede namin to kasi maganda pa siya, matibay. Alam niyo man yung mga kahoy nung araw, di ba? Maganda ang pagkakagawa. Sabi namin, i, i-kaberan ba? Para maganda naman tingnan. Eh, ayaw niya, bahala na daw ganyan na. Eh, ganyan ang gusto niya. Yan. At saka itong tab- dining table na to, mana niya ito sa nanay niya pa. So, imagine niyo ilang taon na si Rina? eighty-one. So, imagine kung ilang taon na tong table na to. Hindi lang siguro fifty years. At saka, mga ito, diyan, yung tubigan namin. May kalumaan na nga itong bahay, pero ayaw naman, eh, yung aming ref, yung aming kusina, ayan yung aming dishwasher, dishwasher, pero hindi ko ginagamit, mas gusto ko pa yung kamay na lang. Ayan, yung kusina kung saan ako palagi nagluluto. Ayan, may oven. Ayan. Tapos, mayroon kaming portable din na oven at saka microwave. <laughs> Ayan yung mga, sometimes pag magluto ako ng mga sabaw-sabaw at marami yun, nilalagay ko yan dyan. Ayan, may kalumaan na itong bahay ni Rina dahil ayaw naman ipa-repair. Ay, ipa, ano nga yun tawag? Ipa, hindi ko alam, repair, hindi, repair eh. Um, kasi nga naman, pag pinagalaw mo itong bahay na ito, total repair na talaga ito. O, baka Parang nag-ano ka na lang, nagpanibagong patayo ng bahay. At saka isa pa, sabi ni Rina, matanda na ako, hindi ko na kailangan yan. Siya lang naman ang nakatira dito. At saka ako ngayon, dahil nandito ako nag-aalaga sa kanya. So ngayon, ayan o, mga, ito dala pa daw. Ah, binili ito ng asawa niya sa parang art, art shop. Hindi ko, parang basta may, ano, basta nabili niya ito. Kasi dati medyo may kaya-kaya sila Rina. Kaya maraming mga arts, ano, ito, yung mga wooden na yan na ano, galing pa yan na Africa. Na pag pumunta siya, pag di pinadala siya ng, ng office nila sa Africa, mga inuuwi niya yan. Mahilig sa mga arts ang mga as, ang asawa ni Rina. Tapos yan, may mga, may mga, tingnan yung mga paintings, mga luma na. Pero andyan pa rin yan. Ang tagal-tagal na nitong mga ano. Tapos, ayan, ayan, may mga C D pa siya. Ayan. Tapos, naglagay ako ng cassette dito kasi minsan gusto kong mag, makinig ng music dito sa sala, sa salon. Ito, ito, bago talaga ako maglinis, pinaano ko, pina, tinotour ko muna kayo. Bato ito, galing sa uh, Ilat. Ito yung bato ng Ilat. Inuwi din ng asawa niya. Medyo may presyo daw ito. Pero hindi naman kasing uh, presyo ng siguro ruby. Hindi ko alam. Pero sabi ni Rina, mahal daw ang bili nila nito. And then ito, ang bicycle na minsan na nag, sinasakyan ko rin dito. Nagbabike ako dito pag yung, ano, pag yung hindi ako pagod. <laughs> Sometimes, basta pag ano ko lang, may time. And then, yan, tingnan nyo yung mga, ano ni Rina. Ayan, yan. Yan, tapos, yan ang mga picture ng family niya. Kasi si Rina may isang anak niya, tatlo ang apo. So, yan. Ito mga, ano na to sa table. Ay, madilim pala, no? Pailawin ko nga pala. Yun. Ayan. Tapos, dati ito, ang dilim nito. At saka, hindi namin masyado itong naga, nagag, hindi kami masyadong nagagawi dito dati. Kasi nga, may nakaharang na bahay ni Kipi. So, parang ang dilim dito noon. Pero ngayon, dahil wala na si Kipi, ito na siya. Parang salas na talaga tingnan. At paminsan-minsan, nakaupo na kami dyan. Hindi tulad ng dati, hindi talaga na, hindi talaga kami nagagawi dyan. Hindi talaga kami nagagawi. Kasi, yun nga, parang ang ano na pumunta kasi, kasi may nakaharang.
Lagi kami lang doon sa dining, nakaupo. So ngayon, pag may bisita na dito na, paminsan, paminsan-minsan, pag ano, pag gusto kong mag, makaupo, ma- gusto ko palang umupo, yan, nakaupo ako dyan. Si Rina, ganun din. So ayan, may television din kami dito, na yung television na yan, galing yan sa room ko. Yung simula akong nagtrabaho kay Rina, sinabihan niya ako na mag bumili ng television para sa kwarto ko kasi sa kwarto niya sa taas may television. And then dito sa kainan namin may television malaki. Binilhan niya ako nitong T V. Sabi ko wag na kasi hindi ko naman kailangan. May mayroon naman akong laptop, may telepono. Pero binili niya talaga. So hindi ko rin ginagamit. Lagi niya sinasabi, bakit hindi ko raw ginagamit. Eh, hindi ko naman kailangan kasi ang lahat naman makikita natin sa cellphone. Ang lahat nasa laptop. So yun, kaya sabi ko ibaba na lang dito para pag may pag nandito kami nakaupo, mapanood, makapanood kami ng television. Ayan. And then ito, yung hagdan na ito pababa, yung lagi niyong kita, bumababa ako papuntang baba, papuntang garahe. Ito naman yung main door. Yan ang main door ni Rina. So yun, tinur ko muna kay mini tour sa bahay ni Rina kasi bago ako <laughs> maglinis. Kasi mamaya pag naglilinis na ako, wala na eh. Yan, yung mga prutas namin. So, ayan. Sige na, maglilinis na ako. Maglinis ako ngayon. Itinur ko muna kayo <laughs> bago ako maglinis. Pero saglit lang naman to. Katatapos ko lang naman magluto ng pananghalian na namin. Okay na. So, while waiting sa oras ng pananghalian, maglilinis ako dito sa salon. Magda-dusting-dusting and then magkuskus ng kaunti sa, ng sahig. Hindi naman na ito kailangan magpakintab eh. Kasi delikado din kay Rina at saka sa akin din. Kasi delikado magpakintab, mahirap nang madulas tayo. Diba? So, yun lang. So, thank you for watching. Thank you for supporting me. And sa mga, sana sa mga bagong nakagawi sa aking channel, please, please subscribe and uh, manood ng aking mga video. Thank you! Ay, nabunggo pa ako. <laughs> Sabihin siguro ang daldal mo. Sige guys, maglilinis na muna ako.